Naging viral sa social media ang kwento ng paniningil ng Bureau of Customs ng twenty mil sa isang bag na gamit na at bigay lang mula Canada. Pero ang nagrereklamo, mas nadismaya sa inasal sa kanya ng mga taga-customs. Umaaksyon si Carla Lim, exclusive.
Naging viral sa social media ang post na ito ni Norlin Robles Sunga na inirereklamo ang ilang tauhan ng Bureau of Customs. Kwento ni Norlin sa News five, October nine nang pumunta siya sa E M S Field Post sa Pasay para kunin ang box na padala ng kanyang kaibigan mula Canada. Used items na mga relo at bag na Louis Vuitton ang laman nito. Pero hindi raw pwedeng makuha ni Norlin ang mga gamit hanggat hindi nagbabayad ng karampatang buwis. At nagulat si Norlin nang pumalo ang buwis sa twenty mil. Pinilit ni Norlin na humingi ng paliwanag kung bakit ganun kamahal ang halaga kahit naggamit na ang bag, ibinigay lang at discontinued model pa.
Yan ko, babayaran ko naman, wala namang kaso yun. Compliant naman tayo sa gobyerno. Eh, kailangan kasi may tax talaga.
Sinubukan ni Norlin na kunin ang mga pangalan ng mga humarap sa kanya pero wala raw maipakitang I D at imbes na asikasuhin daw siya ay tinalikuran lang ng mga taga-customs.
Na nakalagay po sa labas nyo, may signage kayo, irespeto namin yung trabaho nyo. Ito po bang ginagawa nyo sa akin? Simpleng pagtatanong lang ng pangalan ng tao, respeto po ba ang tawag dito? Hindi niyo ako pinapansin eh. Mandatory yan. Bukod sa pagsusuot ng I D, mandatory na pag hiningi mo yung officer of the day, hiningi mo yung pangalan ng officer of the day, hiningi mo yung pangalan ng taong kausap, ibibigay nila sa'yo for transparency.
Tumanggi pa raw ang customs sa tseke.
Ang gusto ni finance, cash. Eh, may dala akong cheque kasi nga prepared ako. Sabi ko, ma'am, ba't ayaw mo ng cheque? Mas secure yun. Tsaka, yung transfer nun, back to back, mas sigurado, mas guaranteed. Ay, hindi, cash lang kami dito.
Pero nagawan raw ng paraan na mabayaran ni Norlin ang padala sa kanya gamit ang manager's check. Pinuntahan ng News five ang B O C ng E M S Philpost sa Pasay pero walang humarap sa amin. Pinuntahan din namin ang ahensya ng B O C, PhilPost Manila at Quezon City. Tumangging humarap sa kamera ang customs collector pero paliwanag nila, branded man o used items basta imported ay may buwis kahit pa ito ay regalo. At ang halaga ng ikakaltas na buwis nakadepende sa halaga ng gamit. Exempted lamang daw ang mga padala ng mga overseas Filipino workers.
Una, talaga bang second hand? Number two, maski second hand yan, magkano ba talaga ang value? Pag may value, eh may duty at may tax ini. Dapat meron siyang resibo, maski second hand, papakita niya. Doon sa nagpadala, yung padala, dapat yan eh may invoice, may resibo, may packing list. Yun ang requirement dyan para maayos ang pag-a-assess.
Ang hindi mapalampas ni Norlin ang umano'y mga aroganteng pakikitungo ng mga tauhan ng customs. Ayon kay Attorney Mel Santa Maria, may karapatan si Norlin na sampahan ng reklamo ang mga lingkod bayan sa ikinilos ng mga ito.
Dapat open sila sa reklamo. Iyan ang buod ng isang lingkod bayan. Kahit na nga anonymous, pwede mong ihain sa ombudsman. At ang ombudsman, e patatawag yan at pasasagutin yan.
Bagay na sinigundahan ni Lina.
People will have to be courteous. Kasi customer natin, ikaw at saka ang taong bayan. Kayo ang boss namin eh.
Pero si Norlin ayaw nang maulit ang ganitong karanasan.
Ay, hindi mo ako ka- pwedeng kayan-kayanin, nandito ka sa teritoryo ko. When in fact, it's the other way around. You can tell them na, oh, yung pinapasahod sa'yo, the reason why you have an agency functioning is because of us, taxpayers.
Umaaksyon, Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.